I'm very glad na marami sa inyo ang nagustuhan yung video ko, no, featuring GTA Vice City. And as expected, alam ko, marami ang nag-request, no, na i-feature ko naman at gawa ng video ang GTA San Andreas. Well, plano ko sana i-delay pa itong video na to, pero it does make sense, no, dapat talaga ginagawa yung mga ganitong klaseng video hand in hand kasi napakaganda rin naman talagang laro ng GTA San Andreas. Kaya naman, eto na ang request ninyo mga kaibigan, tandaan nyo pa ba ang kwento ni CJ at ang GTA San Andreas? So, simulan na natin. Ang GTA San Andreas ang isa sa mga acclaimed, no, na laro sa PlayStation. It is actually the best PlayStation 2 game there is. Well, in terms of awards, and speaking of awards, kinilala na rin ang GTA San Andreas bilang one of the greatest games ever made. Yeah, merong ganun, may ganung klaseng listahan, no? You could look it up. Maraming games naman yung kasama doon. Pero yeah, no, it takes on all the elements and success na nakuha ng GTA Vice City. Tapos, dinouble down pa nila, dinagdagan pa nila. Dinagdagan nila ito ng role-playing elements kung saan hindi lang basta damit o baril ang pwede mong mabili doon sa karakter mo, rather meron na ring physical stats si CJ. At higit sa lahat, baka ang nagpaganda talaga lalo ng larong ito para sa GTA ay pwede nang lumangoy yung karakter mo. Finally, yung tubig sa syudad ng GTA is not anymore an impossible terrain. So, ayun, we got CJ, no, yung main character. Ito ang kwento niya. Noong 1992, no, following yung pagkakamurder ng kanyang ina, mula sa isang drive-by shooting, no, bumalik sa kanilang home city si CJ, the city of Los Santos, para na rin attendan yung funeral ng mama niya. Sa pagdating na pagdating ni CJ, kaagad siyang inintercept ng crash leaders at itong mga corrupt na pulis na si Frank Tenpenny at si Eddie Pulaski. Kung saan, alam mo yun, frame nito si CJ at akusahan sa pagkakapatay kay Officer Pendlebury. Which is actually pinatay rin nung dalawa, no? Kasi plano nung i-expose yung katiwalian nung dalawang police officer na to. So yeah, blackmailed si CJ, no, in cooperating with them. Well, ayun, no, after nun, nag-reunite naman si CJ sa kanyang mga kaibigan, si Sweet, si Kendl, Big Smoke at saka si Ryder. Doon din sa funeral ng kanyang mama. And ayun, na-introduce tayo sa OG gang at family ni CJ, ang Grove Street Home Families. O families in short. And nalaman din ni CJ na yung influence ng families ay nawala na, no? Some of their territories and influence they have lost sa isa pang rival gang which is named the Ballas. Ngayon, nag-agree si CJ na magstay sa Los Santos at i-rebuild yung family. Working closely kasama kanyang mga kapatid and of course kaibigan para maibalik ang lakas ng families. During this time, naging kaibigan niya ang isang taga Barrios Los Aztecas gangster member na si Cesar Villalpando nung nalaman nito na genuinely may paki talaga ito at inaalagaan si Kendl. At tinulungan din ni CJ, no, si OG Loc sa kanyang rap career by stealing yung rhyme book dito ni Mad Dog. And yeah, nakabalik naman yung families, no, to its old influence. At ayun, nagplano si Sweet na gusto niyang i-ambush yung isang malaking grupo ng mga Ballas. At bago pa man makasali, no, si CJ doon sa attack, sinabihan ni Cesar Villalpando si CJ nung katraydoran ni Big Smoke tsaka ni Ryder at ang kanilang affiliation din doon sa Crash Group, yung corrupt police na grupo at kahit ang mga Ballas ay kinampihan rin pala nila. So ayun no, nung na-realize ni CJ na isa niyang tropa, si Sweet, ay patungo sa isang trap, sinubukan itong iligtas ni CJ. Pero sa di magandang pangyayari, eh pareha silang naaresto. And habang si Sweet ay nakakulong, si CJ naman ay pinakawalan ng Crash at pinalayas sa Los Santos. Kung saan pwersado si CJ, no, na tulungan yung mga operations ng Crash para hindi lumabas sa public yung kanilang corruption. So gets nyo, malaking pagbagsak ito para sa families. Actually, disbanded na sila. Lalo pa nung na-reveal nga yung katraydoran ni Big Smoke tsaka ni Ryder. Dito, paldong-paldo na ngayon yung Ballas, no, na i-flood yung buong syudad with the drugs. At ayun, nagpo-focus na lang si CJ na maka-earn ng kita at pera para ma-maintain at ma-sustain si Kendl at si Cesar. Pwede kang sabihin sila na lang yung natira doon sa Grove Street eh. So eventually may mga bagong boss dito si CJ. Nagtrabaho siya para sa The Truth at kahit kay Catalina. And nanalo rin si CJ ng isang garahean, no, mula doon sa San Fierro, mula kay Claude, kung saan isinama niya yung kanyang mga associates at kinonvert nila ito sa isang profitable na business. So ngayon nakakabawi na ulit si CJ. At habang nasa San Fierro si CJ, no, naging kaibigan niya rin yung mga triads doon after nang maging kaibigan si Woozie. At mula dito, ininfiltrate nila ang Loco Syndicate, ang main supplier ng cocaine ng Ballas, para wasakin ito from the inside. And yeah, pagkatapos makuha ni CJ yung trust ng mga to, pinagpapatay niya yung mga leader na to, kasama na rin pati si Ryder. At sinira rin ang kanilang drug laboratory. Later on, nagpakita kay CJ ang leader ng Loco Syndicate, si Mike Toreno, na pineke ang kanyang death at humihingi ng tulong kay CJ, no. Nireveal ni Mike Toreno na hindi talaga siya crime boss but rather a government agent. And syempre, gusto ni CJ ng kapalit. Ang kapalit nito ay ang pagpapalaya naman kay Sweet. So nag-agree naman sila and CJ pulled off some jobs para kay Mike Toreno. Eventually, bumiyahe naman si CJ sa Las Venturas para tulungan si Woozie magtayo ng casino. So, nagets ba yung mga location dito ha? Take note ko lang. Yung Los Santos, yung unang location, yun yung katumbas ng Los Angeles. Habang yung San Fierro naman ay ang katumbas ng San Francisco, tapos itong Las Venturas ay ang katumbas naman ng Las Vegas. Itong mga lugar na to ang nagko-compose ng state or fictional state ng San Andreas. Ngayon sa Las Venturas, may nakalaban sila syempre ng competition dito, ang Mafia. Kaya naman si CJ kasama ang mga Triad at si Woozie ay nag-organize ng isang robbery mula doon sa isang casino run by the Mafia. At nagsucceed sila dito, no? Doon naman nagkaroon ng bagong kalaban si CJ. Ang boss nito na si Salvatore Leone. Nangako siya na gagantian niya si CJ. Later on, si Tenpenny ay inutusan si Eddie Pulaski na patayin si CJ At ang isa pang police officer at Crash member na si Jimmy Hernandez. Kasi itong si Jimmy Hernandez being a crash officer, eh planong i-reveal, no, sa public yung katiwalian nga ng grupong to. And yeah, napatay siya ni Eddie Pulaski. Pero after patay ni Pulaski si Hernandez, napatay naman si Pulaski ni CJ. And remember si Mad Dog, no? Yung ninakawan ni CJ ng kanyang rhyme book. Magsusuicide sana to, pero iniligtas siya ni CJ. Talk him out of it, and with that, naging magkaibigan sila at nirequest ni Mad Dog kung maaari bang maging manager si CJ na to. Tulungan siya para ma-rebuild yung kanyang career. So, yeah, no, bumalik si CJ mula sa Las Venturas to Los Santos at sa tulong ng iba niya pang mga kasama ay binawi nila yung mansion ni Mad Dog. At si Mike Toreno naman, tinupad niya yung kanyang pangako and eventually napalaya nito si Sweet. Although masaya, no, nagkabalikan si Sweet tsaka si CJ. Pinagalitan ni Sweet si CJ kasi pawabang yung mga galawan ni CJ doon sa San Fierro at Las Venturas, eh nakalimutan niya na yung kanyang old gang, yung families. At sinabihan niya ito na kailangang i-rebuild ni CJ ang Grove Street Home Families. At sa pagbabalik din ni CJ sa Los Santos, si Tenpenny naman ay inaresto para sa corruption. Finally, na-reveal na rin ang katiwalian ng pulis na to. Pero ayun nga eh, katiwalian nga eh. So na-acquit siya, no, sa kanyang trial, sparking a lot of riots around Los Santos. Tinulungan ni CJ na makapaghiganti si Mad Dog kay OG Loc at tumulong rin siya sa pagbawi ng Grove Street Home Families tsaka various Los Aztecas territories against Zabalas at Vagos. So naging 2v2 gang battle to. Finally, na-track down ni CJ si Big Smoke, no, sa kanyang fortress. Confronted him and eventually killed him as well. Mula dito, dumating si Tenpenny para kunin yung kanyang share ng pera ni Big Smoke at patay na rin si CJ. Pero nabuhay si CJ, no, at tinulungan ito ng kanyang mga kasama, lalo na si Sweet. Nagkaroon ng isang intense na pursuit against doon sa getaway vehicle, no, ni Tenpenny at nag-crash yung sasakyan ni Tenpenny doon sa Grove Street kung saan namatay siya mula sa kanyang injuries. And ayun, no, dahil sa pagkamatay din ni Tenpenny, wala nang point yung mga riot, so naging kalmado na lahat, pati yung Grove Street families ay okay na and also their allies ay sobrang happy na rin. Si CJ at ang kanyang mga associates celebrate their victory sa kanilang bahay. At syempre, nabanggit dito na marami pang kailangang asikasuhin at i-maintain yung Grove Street, no, here at Los Santos. Amidst the celebration, lumabas si CJ para i-check kung anong nangyayari ngayon, syempre sa ongoing neighborhood. At yeah, doon nagtatapos yung kwento actually, no, ng GTA San Andreas. Parang ano lang siya, no, saktuhan siya, hindi siya super intense. Well, yung mga bakbakan bago mangyari syempre yung ending ay intense naman. Pero kaya ganito yung ending talaga ng GTA San Andreas, no? CJ leaving the celebration para i-check yung neighborhood Ay para ma-open up yung continuity or replayability ng GTA San Andreas. Kasi after the main story mission, marami ka pang pwedeng gawin sa GTA San Andreas at ang GTA San Andreas ay dinisenyo talaga para laruin ng ganon. Gaya nga din dun sa ending, sinabi na marami pang pwedeng maging kalaban nila. Ang dami pang mga rival gang members, ang dami pang mga stats ang pwede mong mabuild kay CJ, ang dami pang mga activities sa Los Santos at sa buong San Andreas ang pwede mong gawin din. Again, sinabi ko na sobrang ganda ng GTA Vice City. At siguro na-distract lang ako kakalaro na ng mga MOBAs noon or mas maganda na kasi yung internet noon kaya mas babad na kami sa mga online games. Pero I do agree, para sa mga players na nagustuhan at nahulog ang loob dito sa GTA San Andreas, isa talaga ito sa pinakamagandang laro, hindi lang para sa GTA franchise, kundi para sa lahat ng mga laro that there is. It is part of the history. It is iconic. It offers a lot of new things during its time and is able to combine it perfectly in one game. Dito mo pwedeng sabihin talaga na yung Rockstar Games ay sunod-sunod yung mga panalo nila, no, with their releases. And yeah, hindi matatawaran yung impluwensya din nito sa ibang mga games at kahit doon sa kultura, no, na natatouch nito. Anyway, there is that, no, ang GTA San Andreas. Kayo mga tol, <laughs> ano ang experience nyo sa paglalaro ng game na ito? Anyway, that's it for this video. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of GTA San Andreas at ano pang mga future videos ang gusto nyo mapanood dito sa ating channel. I-comment nyo yan. I am Sh1Boo with one for an eye. And as always, lahat kayong gamers, mabuhay!